Dito, pasok ka, Kali. Pumasok ka. Dali. Pumasok ka. Ayaw mo makinig, ha? Pumasok ka. Pumasok ka. Ay! Sorry po. Iba yung natamaan. Pasok! Pasok! Dali!
Ang nakaraan, hindi inakala ni Bina na wala pala siyang napundar na bahay. At ano kaya ang palusot na gagawin ni Kalili? Tunghayan ang karugtong ng ating palabas na pinamagatang Binangkal Sister.
Eh, kasi te, nakawan tayo eh. Nakawan ako nung mag-isa lang ako dito sa bahay. Pinasok ako. Ay, ba't di mo sinabi? Kinakabahan ako eh.
Ba't di mo sinabi na nanakawan tayo?
Kinakabahan kasi ako.
Umasa pa naman ako. Buong pera ba ang nanakaw?
Opo, te.
Ay!
Kasi, sorry, te.
Totoo ba yung sinabi mo? Talaga bang nanakaw?
Oo, te.
O baka bumalik ka na naman sa bisyo mo?
Ay, hindi. Matagal na akong tumigil.
Yung mukha mo. Hmm? Yung mukha mo. Ngumingiwi ka na.
Hindi ah. Hindi.
Bangag.
Hindi.
Ay!
Sorry talaga, te.
Ay, ang hirap ng buhay.
Makakabawi din tayo.
Diyos ko naman, Kali, Kalili. Tayong dalawa na nga lang. Wala na yung mga magulang natin.
Ano kaya ang gagawin ni Bina para makabawi? Makapundar pa ba ulit si Bina? Hanggang kailan ang pagsisinungaling ni Kalili? Ating abangan ang susunod na palabas ng Binangkal Sister.